Magandang hapon po mga FarmVin. Ay, dito na naman po tayo sa ating rambutanan po. May dala po tayong ano, ah, bagong hose po, yung binili ni mami nung isang araw po sa bayan. Tapos itong ating sprayer po. At tayo po ngayong hapon ay magbabasa muna po ng mga plat. At kaninang umaga po ay naglagay po tayo ng pataba. At mamaya-maya po kapag nabasa po natin, ay mag-spray na po tayo ng ano po sa fungicide po. Ang kasama natin si mami, ang camera woman, me.
Hello po.
Magandang hapon po. Yan. Tara, dito tayo. Bali ito po yung sinasabi ko na ano, yung ating dugtungan po ng hose. Tatanggalin muna po natin ito mamaya. At ang ating ipapalit po ito, hose na ito, papunta sa ating taniman po ng talong. Bali ang mangyayari, palitan lang po siya. Kumbaga nga po, isang ating, isa po ang ating kuhaan, dalawa na po agad ang ating
Papadaluya.
madidiligan, ha?
Mapapadaluyan.
Oo. Bali ito po may iwan din eh.
Tapos dalahin mo yung marami dun.
Pandugtong po natin.
Hmm.
Ah, doon na.
Yan.
Ganito na.
Oo.
Yan. Bali ganito po.
Tapos dun mo dalahin yung marami at
Ikutin mo, may ikutin mo. Para hindi mabuhol.
doon.
Andito na po yung dulo mga FarmVin. Dito kami. Tabi, pasuyo.
Hmm.
Tapos, dudugtong ko na po doon yung puno.
Hmm. Very good. <laughs> Oo, oo.
Para, ito po palayo ng palayo hanggang sa madilig po lahat doon. Padulo. Yun po, kumbaga teknik na rin po yung ating ginagawa ay para mas mapadali.
Kasi pagka yan ay babalik-balik mong ganun.
No, ay baka po maputol. May dito ka.
Ito na, ito na, ito na. Lalabas na. Oh. Ba, tagal. Ang haba kasi nung inikutan pa. Ito na, ito na, ito na. Ba, wala pa. One, two.
Ano?
Wala pa.
Wala pa rin.
Oo, una ka pa.
Ba't kaya?
Eh, ang haba nung inikutan, syempre. Isang kilometro.
ninety meters. Ilang kumang man.
Ay, isang kilometro ba? one hundred meters?
Ay, wala. one thousand meters.
Ay, wala ba? one thousand meters ba yun? <laughs>
Nauna pa pala ako.
Nauna ka pa.
Tako. Ay, na. Ayun, naramdaman ko.
<laughs> Itatapat sa tayo. <laughs> Muntik na.
Yan. Wala na po tayo yung ano. Wala na po tayong summer din eh. Tayo po isawa sa pandilig, sa tubig.
Eh. Puputikin ako.
Ba, pasala-sala pa.
Eh, parang mahina.
Hindi ah. Nagkakahangin pa eh.
Ah, ano pa?
Hindi pa lahat. Yan po, wala tayong problema sa pandilig. Yeah. Dito po pala yung maganda kapag kaganitong pahapon po ay ano.
Malilom.
Malilo, mga alas dos.
Dito pala ang dilig ay pwedeng ano.
Ano?
Halimbawa ay sa umaga lang.
Hmm. At kami po ni Mami ay may gagawin po mga kaparmbin na ano. Magandang pandilig, mas maganda po. Abangan nyo na lang po. Hindi pala po sa ngayon at gawa ng ano ay. Magtatanim po muna tayo. Or sisingit natin sa ano. Sa hapon ay kailangan ay ano eh. Matagal-tagal din gawin ay. Tayo po mga kaparmbin ay habang namamahinga sa hapon, nag-iisip pa rin po ng kung anong mas magandang paraan po sa pagdidilig para mas mapadali po.
Pagod na ang katawan, pagod na ang utak. <laughs>
Ayos lang po yun.
Aray ko.
Natakbo pa rin po utak ay. Habang napahinga, habang nag-i-edit po ay.
Pagod pa rin, pagod. <laughs> Kahit nakaupo. <laughs>
Natakbo pa rin po pala. Kumbaga po ano kayang maganda. Hindi natigil.
Parang mahina ang dating daddy.
Ayos ah.
Kumpara dun sa ano, tubigan, malakas dun.
Hindi, ito nalakas pa oh.
Malakas na.
Hmm.
Mahaba lang ang inin inikutan.
Mahaba ang kanyang inikutan talaga.
Tapos walang buwelo.
Ayan oh, sa lakas na yan oh. Saan ka pa na yan oh, anli. Hmm. Tapos maya maya po ay ating i-spray ng ano, pang fungicide po. Masama kapag ka, ano ata, hindi na basa ano may.
Ano kasaysayan nun? Di ibabaw lang ang ano nun.
Oo nga. Kaya ganito po muna ang ating ginawa po.
Ako magaganyan.
Ay mamaya pa naman pong hapon yung ano, pag-spray po doon, pagdidilig sa kabila. Oh, at ako'y mag-i-spray na ulit tayo mamaya.
Oh.
Maya maya. Wala pa naman spray eh.
Dami pala doon kalamansi, daddy. Oh.
Ha?
May mga kalamansi pala doon.
May bunga.
Pagkatanda na ng puno na yun.
Wala pa po rin ano.
Maliliit pa kami kalamansian na yan eh. Kalamansi na yun.
Oh, ilang taon na?
Aba, ilang taon na ba ako? thirty-eight na.
Nine.
thirty-nine. Ha?
Sa Mayo, oo.
thirty-nine na?
thirty-nine years.
Ha?
Oo. two thousand twenty-four ah.
thirty-eight. Di pa na birthday eh.
Ay, malapit na rin naman yun. Yun na rin yung taong iyon.
Okay, iba'y sayang pa ilang buwan ah.
Mm-mm.
<laughs> Natawad pa.
Ayun din.
<laughs> Ayaw pang tumanda, ano natawad pa.
Ano kaya daw, may? Kung hanggang saan ang ano nito?
Ano? Alin?
Yung pagkakabasang iyon, idadukal eh. Kung tagos ba sa ano, ilalim o...
Eh, pahinga pandukal.
Ayan, dami niyang kahoy oh.
Wala namang pang.
Kaari-ari kahoy na rin. Hmm, dito ang manok oh. Yan, dali nitong dukal eh, pagka...
Oh, malalim ah. Mm.
Ah, malalim ano.
Mm.
Ayan, ang maganda.
Mm, basang-basa.
Oo.
Eh! Basa. Eh.
Ibig sabihin,
Hmm.
makakapag-mulching na tayo bukas. Pwede na.
Hmm, kasi nga magdamag.
Gawa ng ano po. Ba, palapad na palapad po yung ating dahon ng talong nga po. Ay, sabi baka tumuba na yun. Pag hindi natin itatanim agad.
Pagkakalalaki. Yung aking inilipat nga dun, oh, hindi man na, hindi man lang na ano.
Ayun nga ah. Yung po palang Calixto na subukan po namin ay matibay po sa init. Ang variety po ay Calixto.
Yung galing California, naubos ay ano.
Ay galing ibang bansa, baka po doon ay malamig.
Yung galing California pong pinunla ko. Tapos itinanim ko.
Oh.
Nakadalawang dangkal na po, ang lalapad ng dahon. Tapos may bubuko na sana. Abay ba yun ay utay-utay namamatay.
Ay, ang init nga.
Hindi po natuloy.
Hmm.
Pero lumaki po siya ng dalawang dangkal.
Sinubukan po namin ay
Ay ano talaga, naubos ay.
sayang.
Ano talaga yun, yung anong tawag doon? Hindi kaya sa klema.
Yung bilog. Klima. Hmm.
Siguro kailangan nun ay may bubong.
Oo. Tsaka may katabing yelo.
Ha? Lalagyan mo yelo.
Malamig. <laughs> Malamig. Para daw po maganda.
<laughs> Magastos pala yun.
Magastos po yun. Gawa ng yelo ay. Hindi, yun nga ay ano po. Biro lang yun. Yun po ay sa klima din natin.
Namatay nga. Ubos, akala ko may bubuhay yung isa. Ay, may buko na dati. Nakagano na yung buko.
Merong bilog.
Mm.
Sayang.
Di kahapoy lantan-lantan.
Hmm.
Ayun na may dinidilig ko araw-araw.
Nantuwa nga po ni mami nung isang araw. Gawa ng may isang nga po natirang iyon. Abay, wala din po. Eh, sumabay din naman eh sa paglanta.
Naubos.
Ubos po.
Eh gustong gusto ko pa naman di makakita ng bunga noon.
Manood ka na lang sa YouTube.
Iba yung ano, mm, kung alam ko lang, di sana doon ko na lang sa tabing bahay pala tinanim sa paso.
Personal. Hmm.
Kasi pinasok ko doon sa,
Wala ka naman binhi nun. Ay, ubos ano.
napasibol ko nga. Ayun naman. Ah, ah. Basura.
Pag po may namamatay na halaman, ay nakakalungkot din po mga kaparambin ay. Ma nakakapaisip din po ba?
Bakit nga yun nagkaganon? Ano?
Natapos na pong diligin ni mami ito. At pinalahan po natin yung ibang ano po, kanal po yan. Oh.
Ayos na po ito. Nadilig na po lahat. Andyan po si mami sa baba na. Yan. Yari na ito. Mag-spray naman po tayo sa fungicide po. Punggus. Yan, dyan naman po si mami.
May apagdan later.
Bakit?
Natin din mo. Nasa yung kalaykay?
Ay, naandun ata. Yan. Ma-spray na ako. Ma-spray naman po tayo. Yun pong ano, ang ating spray, yun uli. Yung bigay po ng D A po. Yung organic na pang spray. Simula na po tayo. Sprayan po natin. Para sigurado po tayo. Para sa punggos po. Sa mga guyam. Nilahukan po natin ng bisis. Para po sa guyam. Minsan po ay ginuguyam ay ang ating tanim. Sayang po. Magandang hapon po mga kaparmbin. Andito po tayo sa ilog po. Ah, tayo ay magdidilig naman po tayo doon. Tapos ating bibisitahin po yung bagong kaingin po ni Paring Jogar. Gawa ng kanina po ay mainit po ang panahon. Ay nung isang araw po po yung nagtabas diyan ng tataniman po niya. At ang sabi ko nga po ay silabanan po muna dahil mainit nga ang panahon kanina. Sa isang araw po ay magbabaklas tayo ng ano, yung kamuti po. Ay di Sabi ko po ay magtanim din siya ng ano, ng kamuting bagin po sa kanyang bagong kaingin. Bali ano po, nakatatlong tangke po tayo kanina doon sa ating taniman po ng talong. Ay tayo po tumigil na po at gawa ng doon naman po tayo sa ano, sa isang taniman po natin sa tabing tubigan po. Ganun po sa hapon ng ating schedule, palipat-lipat po din sa kabila naman. Yung bagong kaingin po ni paring Jogar ay dito lang din po yan sa taas ng ating tanim na sili. Malapit lang po. Dito po sa ano, taas laang. Yun. Ay, nasilab nga po pala oh. Kaya laang po ay ano, dulukin pa ang katawan ng mga kahoy po. Yan. Ito po ang bagong kaingin ni paring Jogar po. Yan, ang ganda na, nasilab ang mga ano, oh. Dahon ay tatanggalin lang po yan, yung mga kahoy-kahoy na yan. Bali ito po ay kila inay din po at itay na niyugan po ay nung isang araw nga po ay nag-usap sa atin na kung pwedeng magtabas dito at magtatanim si paring Jogar po ng mga kahit anong gulayin po. At sinabi naman po natin kila itay at inay po, pumayag naman po sila. Ang sabi ko nga po doon sa ating mga kumparehan po ay magtanim-tanim din po. Bibigyan din po naman natin sila ng mga pananim po, yung katulad ng mga kamuti. Tapos may mga buto po doon ng mga ano, gulay po ay ating bibigyan din po sila. Bali si paring Jogar lang po ang nagtabas po muna dito. Tapos yung sa ibang kumparehan po natin ay sabi ko po ay kung gusto ninyo magkakatabi tayo dito. Diyan po tayo ay, diyan lang tayo sa baba na yan. Yan. Ay dito po ay may tanim na niyog, kaya lang po ay madalang. Yan, papunta po doon pa. Ang sabi ko nga po mga kaparmbin, sa umpisa po ay maliit muna ang tataniman. Kumbaga po ay palawak po, palawak siya. Ito po muna ang simula na nila. Yan, niya. Kung saan makapal po, doon po ilalagay ang mga anong yan, sanga. Ganyan din po tayo dati doon sa bundok po, doon sa may area number three po. Ganun po ang gawa din natin noon. Nung hindi pa po tayo nagbablog, malawak po yung mga bakante po doon. Ay nagkaingin din po tayo yung may tanim na tambuan po doon. Yan, dito naman po tayo sa ating tanim na sili po.
Ate, isinaksak po uli yung tubig doon. Yan si Mami, me. Nanghuha ka ng ano, asula. Marami ba?
Sa timbon dun, sa paal, nakawas yung tubig.
Ah. Yan, lakas po mga kaparmbin, oh. Yan.
Talsik ba ganyan? Hmm. Ba, puno na agad.
Puno na. Yan po, oh. Napakaganda ng ating patubig. Ay talagang sawa po.
Isang araw na natin gawin yung ating plano.
Ay nabulaklak na po mga kaparmbin yung ating sili, oh.
Meron?
Yan, oh.
Nasaan?
Yan, nasimula na po bumulaklak, oh. Yan po, oh. Yan. Yan po, oh.
Ayos yun ah.
Ah, may pag-asa na po tayo na yan. Nagsisimula na po. Nakakatuwa.
Ito pala maganda, daddy.
Ano yan?
Ayun. Hmm.
Paanod.
Hmm. Oo. Siguradong basa.
Ayos pala yung ano doon, may.
Alin?
Yung kay parang jogar na kaingin, binisita ko. Sabi ko nga ay kahit hindi masyadong maluang, sa umpisa laang.
Tamnan na muna at saka umadjust pagka ano na.
Oo.
Mahirap yung paluang-paluang. Walang tanim.
Tapos hindi naman mataniman agad.
Kaya nga, ay di ka eh ginong may kaunti na, may tanim na, saka eh iipod.
Yun nga, oh. Kumbaga may pasimulaan na po si parang jogar. Oo, ganun po naman ang pagtatanim ay.